Hi guys! Welcome to our vlog. For today's video nga, ito ay day off si Papa. Pumunta kami sa all-time favorite ng McDonald's at bumili kami ng breakfast namin. Nag-order na kami dyan guys. Ito ay favorite ng mga bata. Dito nga guys sa Saudi, ito ang paborito ng mga bata, ang McDonald's. Nag-order na rin kami ng kape. Kape kasi malamig ang panahon ngayon. Guys, dito nga sa Saudi, ang sabi nila kapag O F W ka ay mayaman ka daw. Diyan po kayo nagkakamali dahil ang O F W, yan po yung pinakamahirap na tao sa buong mundo. At guys, alam nyo ba, ang bayaran namin dito sa Saudi Arabia ay every month kami nagbabayad ng four hundred S R para sa aming dependency. So tatlo kami, si Khalil, si <laughs> Kyron at saka ako is four hundred uh, S R per month. Yan ang binabayaran namin guys. Ang laki, diba? Tapos tuwing magre-renew kami ng ikama ay nagbabayad kami ng gayang halaga. Minsan pwede uh, six months, pwede rin three months kang magbabayad. Kaya wala kaming ipon. Malaking halaga na sana pero hindi kami makaipon ng dahil dyan. Ayan nga, pumunta na nga kami sa park para doon kami mag-almusal. Yan lang ang aming time minsan lumabas dito. Kaya para naman hindi tayo ma-stress, lalabas tayo paminsan-minsan. Ito nga guys, ang four hundred per month na binabayaran namin times three ito kasi tatlo kami ang dependent. So in one year, nagbabayad kami ng fourteen thousand four hundred S R. So mahigit na yon, one hundred fifty thousand sa Philippine money. Ang laki, diba? Laki ipon sana kung wala tayong dependent fee. Dati, wala yan. Pero nung nag-implement sila ng ganyan, dependent fee, yun nga, hindi na nila itinigil ang bayad. Kaya mahirap talaga ang buhay dito sa Saudi ngayon. Yun nga ang sabi ng iba, ay pwede naman umuwi ng Pilipinas para hindi magastos at makatipid. Pero ang yun nga guys, mas maganda din na magsama ang pamilya sa hirap at ginhawa, 'di ba? Masaya pag nagkakasama ang pamilya. Kahit walang pera, at least masaya. Yan, McDonald's chicken nuggets, ang paborito ni Khalil at saka ni Kyron.
Get up his friend.
It Sarap! Ayan, chicken nuggets.
Be quiet. What the frick?
Ayan nga guys, tuwing day off si Papa, eh pumupunta kami dito sa park para maglaro naman sila. Ayun, o di kaya pa, paka galing siya ng panggabi, pumunta kami dito, naglaro sila kasi nga Lagi na lang nasa bahay, nagsi-cellphone. Kaya yan, punta kami dito, maglalaro-laro lang yung mga booklets na mga batang booklets. Ito yung park na favorite place namin, guys. Kuya! Oh, <laughs> you're so heavy. Should be Kyron there, Kuya. <laughs> Oh.
Wait, I put you super far.
Kyron, get inside.
No, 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 no. The monster said, the monster said, sige ka.
Ah.
Sige.
Wow! Okay na, Kuya. Yan lamang, guys. Bye-bye. See you on our next vlog.